Bianca, sinampal-sampal ang puwet ni River. Umandar na naman ang kakulitan ni Bianca na hindi na nagpaawat sa kakaakyat-akyat, kaya't siya ay tinulungan na lang ni na Ralph at Brent. Pinigilan siya ni Esnyr ngunit hindi na siya nagpatigil.
Uy, baklo!
Go, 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 go. Teka, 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 teka. Hey, wait, this looks familiar. This looks familiar. Oh, oh, that's me.
Ate, tama na ate.
Not the remake. God.
Ala, oh my gosh.
Grabe.
Familiar. Familiar ako. Ay, hindi. Ikaw.
Ako, ako.
Ikaw, sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Dito ka, dito ka. Kunwari, dito ka. Saan? Dito ka, dito ka. Ano ba yun, Bianca? Ba't andyan ka? Sabi mo, ako dito. Dito ka. Okay.
Galit ata si Esnyr kay River dahil ginamit ang kanyang banyo na walang paalam. Ipinaalam ito ni Ralph sa kanya. Ayon kay Ralph, nabinyagan na ni River ang kanyang C R. Tawa ng tawa si Ralph.
Oh.
Oh, yun na, nabinyagan na yung banyo mo is
Huy, River! Si River nagsi-C R, wala man lang paalam. Ang kapal na ng mukha mo, River!
Ayun na nga. Ayun na. Who's that?
Ay, Bianca. Bianca.
Ayun na nga, Bianca.
Bakla.
Tawa ng tawa naman si Esnyr sa suggested love team nila ni Ralph na Rizalf. Hindi nagdadalawang isip si Ralph na kanilang i-push ang gusto ng fans.
Ayos yun ah. Rizal.
Love team natin, Rizal.
Rizal. Push natin yan, guys.
Tinawanan naman ni Bianca ang puwet ni River habang kanyang sinasampal-sampal. Sina Esnyr at Ralph ay natanong ang aktor kung bakit hindi nagsasalita. Tawa lang ng tawa si River. Ikaw, ano masasabi mo dito?